Na oy.
Ano o kuhay do.
Ano naman na itom-itom?
Di man sila ah. Gaming na lang isala unta.
Ano eh? Parang
Daat tuntian ane.
Ano man? Ano madaot man tiyan, Bek?
Kuan man gud, mura man ni bunot pa gaming diri ato bitang trapo limpyo bitaw mga trapo ninyo na didto.
Ay, trapo sabi!
Ginoo ko sakaan na lang oy kay hindi na sila kadungog.
Kanang limpyo.
Wala kay.
Ah, luto pa time.
Ay kung apila ha giatang. Kay ako ra kay mahuwad man eh, awere. Ikaw ko huwad king be. Kay tabang sa king be.
Ha?
Tabang sa ko. Isa, ay sa di ras tungo si apila.
Oh, sige, King. Sa lao.
May salaan. Ay ko apila din na. O kana kay.
Pobriya, oy. <laughs>
O kana rang kaldero dapit din na biduhi.
Palayo din gamay dyan na para makitaan po ko.
Sige. Kusga, King.
O sige Uncle Kiking biduhi og si Insi ay ako apila.
Sige,
Okay ra mapilo ni mo mama dyan na, kay nagtalikod man siya.
Ayaw dyan na, yawa.
diretso huwad, King.
Yawa.
Nagtalikod man pud siya.
Yawa, ayaw lagi. Ay, nay, nay, atang mula apas mo kana karon. Muna, wa man salaan.
Ma, ibis na gisala ba nahuwad tanan. Tara, tara, kay magtubig na ni.
Tarong ay upat Insi.
Isa, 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 isa.
Isa kulang pa Insi.
Sige, diya ka dyan na para makita nimo pagkuhad. Diya.
O kana dito si Uncle Kiking ra nak. Sige, oh, sige.
Di ba lagi ka mailhan lagi, Bek, kay nagtalikod ka.
Ayaw lagi. Mana, mana. Kay laka, sobraan ang tubig. Mana nak.
Sige lang.
Kuha na, kuha na, kuha na, kabalag di matuga.
Sige lang ah. Ay, manobra.
Huwad di.
Bitaw isa Insi.
Nalasaw na. Katsada ra ana dagan gata.
Biyernes Santo ngayon, mga idol, at nagluto kami ng binignit dito sa bahay. <laughs> Binignit, ito yung tanghalian namin mga idol. <laughs> Binignit. <laughs> Ito yung bahay namin.
Kaning yuta, muro ni gabangan.
<laughs> Amo maning yuta. <laughs> Amo inangkon.
Ah, grabe ka kuan mo ka sa sugnori Insi. Wala man sugnori.
Luri dia. Pak lagi sa kay ada sa nga oh.
So ang tanghalian namin ngayon mga idol is binignit. Dahil nagluto kami. Yan pala yung kapatid ko mga idol. Nag-aano siya ng kahoy para pang ano namin.
Oy, ko kay dara dito.
Yan, bising-busy yung kapatid ko mga idol. Oh.
Ba kay halik kay lawang lamisa.
Ha?
Lamisa lawang ha.
Yung vlog Kiking kaulaw.
Ah, naghubo gali ko. Tuo man ka.
Isa lang ang kaulaw tiyan. Ano na?
Ito kapoy lang dito lang lasa man ah.
Uy, di ko, kaugaw ana.
Ay, butang.
Ari ko kaning landong. Guruya na lang, guruya.
Ako gali, kapoy na ko upload, kapugson ra na ako.
Sira dong, sira dong, vlogger na gapon.
Ikaw, ako ka pila. Kaya day. Ba, bitin siya.
Kaya ko kay vlog ko.
Kaya day, parang dagdagan binignit nga vlog.
Yawa.
Kaya ako kamera ko.
Ano? Ah, kamera ko ito.
Animal na naman.
Okay ba?
Dili na lang.
Oh.
Kaya ba aron di mo sumutog dukot aron mo ka laot kayo lami sara man ang uga aron laot.
Si.
Ka trapoy.
Trapoy.
Yawa na puling ko.
Daghan pa mga kuan ni eh. Sangil.
Trapoy si. Ne, di mahulog kamera.
Ne king maabugan atong plato king. Kay bi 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 kay mo mo karon ang si.
Ha, wala man. <laughs> Viral gid si Isi. <laughs> Inluan na gaya na.
Kurado lagi ning tapula.
Tapulan.
Plato king. Amo man ang plato dumay.
No.
Di mo kugayan.
Lagi mo ko.
Ko sa dito ko pasa tos taas ba? Ino anak nimo. Kaya papa din.
Mukaon kag binignit kay tagaan ta ka. Binignit ba? Kaon ka? Binignit.
Plato king.
At ito na mga idol, ang binignit namin na masarap. Oh. Masarap yan mga idol. Serve ng kapatid ko. Muna para ka papa. Binignit oh.
Imo man eh.
Lami kaayo. Simple ra na mga idol pero lami kaayo.
Kagaya kan dami.
Yan, nara oh. Amo to ka papa insi.
Gani.
Kana. Ay. Butang dia. Kaya akong isaka. Na. Kain na na ng binignit. <laughs> Binignit.